Hi guys, ito ngayon guys, katatapos ko lang dito maghugas. Tapos, ito yung ulam namin mamaya, piprito ko yan. Ito, ang tawag dito, igigisa ko lang, i-adobo ko tong ano, kangkong. Tapos ito guys, yung binabad kong munggo, ayan. Para mamayang gabi yan guys. Ito, magka-carrot cake ako guys. Tapos yan guys, so kalilinis ko lang dyan gawa nag-order ako ng gas. Wala na kasi kaming gas. Kahapon pa kami walang gas. Tapos ito, yung binili ko sa plasang saging. Nilaga ko ngayon. Ayan. Tapos ito yung iniinom kong herbal mga guys. Nagpakulo ako. Ayan. Tapos ngayon magsasaing na pala ako guys. Ayan. Ayan ang ano ko tuwing umaga guys pag wala dito na yung aking apo pag hinatid na sa school. Ito ang gawain ko tuwing umaga. Tapos ito guys, tapos na ako magkape kanina pa. Ito, ibababad ko na yan. Ito pala guys, di ko na talaga pinakita habang nagkukuskus ako. Ayan, bagong linis na naman yung hagdanan ko guys. Ayan. Kinuskus ko yan na may, ano, may downy, <laughs> kaya ang bango. Ayan. Mula doon sa taas guys. Ito ibabad ko to sa ano guys, kasi bukas maglalaba ako. Ito guys, tapon natin na yan. Basura at maglinis tayo sa CR. Habang wala pa yung apo ko mga guys. Eh, ano ko muna to guys, ibababad. Kasi maliligo muna ako bago ako magkuskus ng CR. Yan guys. Isalang muna ako ng saging. Lutuin ko muna yung saging guys bago ako maligo at maglinis ng CR. Ito guys, hugasan ko kasi ano, malangis-langis na yung pantakip ko sa mga ulam-ulam. Ilalagay ko lang to sa ibabaw ng microwave guys. Pero ito, microwavable to. Itong nabili ko itong pantakip sa ano, ulam. Pag nag-iinit ako guys sa ano, tawag dito, sa microwave, yung maliit lang. Ito ang pinagtatakip ko. Pag walang takip yung plasticware kung pang ano, tawag dito, pang init sa microwave. Ito guys, medyo malaki ito. Pero ito hindi kasya sa loob ng microwave.
Salang pa ako ng kanin, guys. Kasi may kanin pa kami yung may brown ba, ano? Brown rice. Yun ang aanhin namin. Kakainin, kaya lang yung apo ko walang bagong kanin kaya magsasalang ako. Ayan siya, guys. Magsalang muna si Manay ng puting kanin. Ito na, guys, yung ating, ano to? Sinaing ko, guys, parang hanggang mamayang gabi na to. Tatlong takal ito, guys. Ito na, guys, patakan ko na yan ng suka para hindi mapanis yung ating kanin. Siya, guys. Tapos magluluto na ako ng ulam. Guys, oh, nag-adobo na ako ng kangkong. Susunod ko yung isda. Kasi nasa alas 11 na pala, guys. Maya-maya. Hindi pa ako nakakaligo eh. Oh. Ito na, guys, magpiprito na ako ng isda. Tapos ito na yung aking adobong kangkong, guys. Lagyan ko na pala to ng suka. Isang tali lang pala to, guys. Ayan. Luto na yan, guys. Ito na lang yung ating isda. Ayan na, guys, yung ating pritong isda. Guys, tapos na ako maglinis. Habang nagpiprito ako ng isda, guys, nag-aano ako, <laughs> naglilinis dito. Ayan o. Inano ko na nga yun, pinunasan ko yung mga ano-ano pa, guys. Ayan. Ito, guys, nabili ko yan sa TikTok. Yun, ito. Yung isa, pang tinabi ko pan dito kasi nagagandahan ako nito, guys, kasi malaki. Ayan o. Malinis na siya, guys. Ayan, malinis na yung ating nagbablurred yung ano, CR. Ayan, kaya lang ito, guys, oh, pagkuskus ko, natanggal. Siguro nasama pag-flush ko dyan. Ayan, oh, natanggal. Ayan. Yung prito naman na isda, guys, hininaan ko lang kasi yung apoy. Ito na, guys, nakahain na ako. <laughs> Yung saging, luto na, guys. Kukupot-kuputin lang namin yan. Tapos ito na yung ating kangkong. Ito yung ating brown rice. Ininit ko lang, guys. Inaantay ko lang yung dalawa, yung apo ko. Tsaka yung lolo kasi kakain na kami. Maniligo muna kaya ako, guys. Ito pala yung ulam niya, isang itlog. Pero try kong subuan siya ng gulay, guys. Ayan. Naglagay-lagay naman si Manay ng kaikikan, mga guys. Ligo muna si Manay.